Hi mga ka-I Love Horror, ako si G L and welcome sa I Love Horror page. Today, samahan niyo akong alamin ang isa sa pinakakilalang haunted places sa buong mundo, ang Dragsholm Castle sa Denmark. Isa itong kastilyo na may napakaraming madilim na kwento, mula sa mga nakakakilabot na kaluluwa hanggang sa mga nakakatakot na encounters ng mga bisita. Totoo nga ba ang mga kwentong ito? Tara, tuklasin natin. Ang Dragsholm Castle ay itinayo noong twelve fifteen at orihinal na nagsilbing tirahan ng mga obispo sa Denmark. Pero noong panahon ng Reformasyon, naging kulungan ito para sa mga taong itinuturing na kalaban ng simbahan. Ngayon, kilala ito bilang isa sa pinaka-haunted na lugar sa buong mundo. Si Bishop Jens Jorgensen ang itinuturong pinakaaktibong kaluluwa sa kastilyo. Ayon sa kasaysayan, siya ay kin- ikinulong dito noong panahon ng Reformasyon dahil sa pagtutol niya sa mga pagbabago sa simbahan. Hanggang ngayon, maraming bisita ang nagkukwento ng mga yabag na parang may naglalakad sa lumang hallway, kahit wala namang tao. Isang paranormal investigator ang nagngangalang Mads Eriksen ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Habang nagre-record siya sa chapel, biglang bumigat ang pakiramdam sa paligid. Paglingon niya, parang may aninong dumaan sa likod ng altar. Ayon sa mga psychic na bumisita dito, nararamdaman nila ang presensya ng isang taong tila galit na galit at nalulungkot. Isa pa sa pinakasikat na kwento dito, ang kwento ng White Lady. Ito ay tungkol kay Celestine de Bion, isang batang babae mula sa prominenteng pamilya na inilock ng kanyang sariling ama sa pader. Ang dahilan, ang bawal na relasyon niya sa tagapaglingkod. Noong nineteen thirties, nang inirenovate ang kastilyo, natagpuan ang kalansay ng isang babae na nakakubli sa isang pader. Isang patunay ng madilim na kwento ng pamilyang ito. Mga bisitang nananatili sa Room seventeen ang madalas magulat ng malamig na haplos sa kanilang balikat at biglaang pagsara ng mga pinto. Ayon sa isang guest na si Emma Larsen, nagising siya sa kalagitnaan ng gabi na parang may umiiyak. Pero nung buksan niya ang ilaw, wala namang tao. Nang umaga, nalaman niyang nasa room seventeen pala siya, na kung saan ito ang kwarto na madalas na nagpapakita ang White Lady. Si James Hepburn naman, ang Earl of Bothwell, ay isa sa mga makasaysayan na tauhan na nalink sa Dragsholm Castle. Siya ang naging asawa ni Mary, na Queen of Scots. Ngunit matapos ang kanilang relasyon, siya ay inaresto at ikinulong sa kastilyo noong fifteen seventy-three. Dito siya namatay sa kalunos-lunos na kondisyon. Ayon sa kwento, tuwing gabi ay makikita ang kanyang kabayo na dumaraan sa courtyard.
Isang staff na nagngangalang Hans Petersen ang magpapatunay sa kwento na ito. Habang nagpa-park siya ng kotse malapit sa courtyard, biglaang tumigil ang makina ng kotse. Nang tumingin siya sa bintana, nakita niya mismo ang anino ng kabayo na tumatakbo, pero wala naman talagang kabayo roon. Marami ding mga paranormal groups ang bumibisita sa kastilyo na ito. Kabilang na dito si Danish Ghost Hunters. Ayon sa kanilang findings, ang lugar ay may mataas na electromagnetic activity na karaniwang inuugnay sa mga presensya ng espiritu. Isang psychic din na nagngangalang Annika Land ang nagsasabi na ang Dragsholm Castle ay parang isang portal. Isang lugar kung saan nananatili ang mga kaluluwa dahil hindi nila kayang iwan ang kanilang madilim na nakaraan. So anong masasabi niyo dito sa kwento ng Dragsholm Castle? Totoo kaya ang mga kwento sa likod ng mga pader nito? Kung may chance kayong magstay sa haunted na kastilyong ito, kakayanin niyo ba? Let me know in the comment section mga kaibigan. Ako si G L at ito ang I Love Horror. Don't forget to like, follow, and share this video para mas marami pa tayong pag-uusapan ng mga horror story. Marami pa akong maibabahagi sa inyo. Tandaan, hindi lahat ng nakikita natin ay kayang ipaliwanag. Stay safe mga ka-horror. Hanggang sa muli.